Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang lola na pumatay sa kanyang manugang at nagdiwang matapos gawin ito. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Joward Flores Estacio ay ipinanganak noong 1960 at lumaki sa Hawaii. Siya ay pangatlo sa walong magkakapatid sa isang mapagmahal na pamilya. Si Joward at ang kanyang asawa na si Laura Salinas ay may dalawang anak at kasama nila ang 18 years old na anak ni Joward mula sa unang asawa. Nakatira sila sa isang mayamang komunidad ng Fallbrook, California at masasabing nakaaangat sila at maganda ang kanilang pamumuhay doon. Si Joward ay isang military reservist, isang real estate agent at isang rugby coach ng mga bata. Sumali siya sa militar noong 2007 at nagtrabaho bilang isang space orbital analyst sa California Air National Guard at may ranggong technical sergeant. Inilarawan siya ng mga nakakakilala sa kanya na masayahin, matalino at mapagbigay. Sinasabi ding ang buhay ng kanyang pamilya ay maayos naman na minsan ay nagkakaproblema na tipikal naman sa buhay mag-asawa. Noong September 2001, inatake sa puso ang ina ni Laura na si Cynthia Sedebaca. Nag-iisa na lamang ito sa bahay dahil namatay na ang asawa nito noong nakalipas na taon lamang. Kaya't bilang isang mabuting anak, nagdesisyon si Laura na patirahin na lang ang ina sa bahay nila para na rin mabantayan at maalagaan niya ito. At syempre ipinaalam niya muna ito kay Joward na pumayag naman sa kanyang plano. Kaya't lumipat si Cynthia sa bahay nina Joward at Laura. Noong una naging maayos naman ang pagsasama ng mag-anak. Ngunit kalaunan may pagkakataong nagtalo sina Cynthia at Joward tungkol sa kung ano-anong mapupunan ni Cynthia. Mahigpit si Joward sa kanyang mga anak at hindi sang-ayon dito si Cynthia. Iba ang kanilang paraan ng pagpapalaki at pagdidisiplina sa mga bata. Si Cynthia ay maluwag at hinahayaan lang ang mga bata kaya nga't sinasabing lumaki si Laura na happy-go-lucky gaya ni Cynthia na hanggang ngayon ay walang naabot sa buhay. Si Joward naman ay asiwa din sa kanyang biyanan dahil sa kanyang paninigarilyo. Ayaw na ayaw niyang maninigarilyo ito sa loob ng bahay pati na rin sa harap ng mga bata. Kaya't madalas na makikita si Cynthia lumalabas para manigarilyo. Ngunit minsan kahit nasa labas ay sisitahin pa rin siya ni Joward. May pagkakataon pa ngang nagdidilig si Joward sa labas at nagkakataon din na nagsisigarilyo si Cynthia noong panahon na iyon. Bigla siyang binasa ng manugang gamit ang hose na hawak nito at kasabay nito sabi ni Joward, kung may usok, may apoy na kailangan patayin. Nagalit si Cynthia dito at nag-away sila pero sabi ni Joward na my house, my rules. Kaya't walang nagawa si Cynthia at bumalik na lamang sa kanyang kwarto.
Si Laura ang laging naiipit sa away ng dalawa. Sinusubukan niyang mamagitan sa kanyang asawa at ina para mapanatili ang katahimikan ng pamilya. Ngunit dahil sa mga maliliit na away na ito at hindi pagkakasundo sa pagpapalaki ng mga bata, sa mga nagdaang taon ay nagkalamat na ang relasyon ng dalawa. Umaga ng February 11, 2014, pinuntahan ni Laura ang ina para batiin ito ng happy birthday at binigyan siya ng pera para may magamit si Cynthia sa pagpunta niya sa casino mamaya. Sasamahan si Cynthia ng kanyang pamangkin na susundo din sa kanya. Sa araw ding ito gaganapin ang isang spelling quiz bee kung saan kalahok ang anak ni Joward at Laura, kaya't pupunta ang buong pamilya doon. Nauna nang umalis ang mga bata at si Laura kaya't naiwan lang sina Joward at Cynthia sa bahay na naghahanda na para sa pagpunta nila sa patimpalak. Nakasalubong ni Joward si Cynthia at nang makita ni Joward ang suot ng biyenan papunta sa quiz bee ng anak ay sinabihan nitong magbihis at kung hindi wag nang pumunta dahil nakakahiya ang kanyang damit. Pinagtawanan siya at sinabihan na para siyang ghetto o hobo na insulto sa kanya dahil ibig sabihin nito ay sanggano at palaboy. Nagalit si Cynthia dito kaya pumunta siya sa kanyang kwarto at kinuha ang kanyang baril sa kanyang bag. Bitbit ni Joward ang mga labahin pabalik sa bahay nang sundan siya ni Cynthia sa likod at biglang binaril. Ibinaba ni Joward ang mga damit. Nilapitan si Cynthia at hinawakan ang mga kamay nito. Nasabi pa ni Joward sa kanya na ayaw niyang mamatay ng ganito, kaya't napaatras si Cynthia at binaril muli si Joward. Matapos magpakawala ng 5 putok ay bumalik si Cynthia sa kanyang kotse at nag-reload ng bala. Binalikan niya si Joward na nakahandusay sa sahig at binaril muli ng 5 beses. Nang maubos ang bala ay bumalik siya muli sa kotse at nag-reload. Binalikan niya si Joward ngunit nakatakbo na ito papasok ng bahay at kinandado ang pinto kaya't binaril ni Cynthia ang pinto at nabigla siyang agad itong bumukas. Pagpasok niya ay nagmakaawa pa si Joward sa kanya ngunit binaril niya muli si Joward ng 4 na beses. Habang nangyayari ang lahat ng ito ay 3 kapitbahay nila ang tumawag sa 911 bandang alas 8 ng umaga para i-report ang mga narinig na putok ng baril.
Sheriff's Communications Dispatcher number 10 may help you.
I've never shot a gun in my life, so I'm not an expert, but I'm sitting here in my house and I heard 4 or 5 discharges.
Hi, I was in my bathroom doing my hair, and I could hear what sounded like gunshots, and I opened my window, and I hear it sounds like a man saying, "Help me, help me." Oh, I just heard the shot again.
911 emergency.
Yeah, there was some gunshots fired, about 5 of them behind my house, and now I can hear someone yelling, "Help me." Oh, another gunshot. Another shot.
I hear it.
Another one.
Three more. Okay. Okay.
And this person is screaming, help me.
Yeah. You hear him? Is it male, female?
It sounds kind of like a male, but it could be an old female with a raspy smoke voice.
Yeah, we've got several deputies on the way.
Pumunta agad ang pulisya sa pinangyarihan ng krimen. Una, hindi nila alam kung saang bahay nanggaling ang mga putok, ngunit nang makita nila ang mga nagkalat na damit sa labas ng bahay nila Joward, ay dahan-dahan nilang pinasok ang bahay. Hindi nila alam kung andoon pa ang salarin kaya't maingat nilang siniyasat ang paligid. Pagsilip nila sa nakabukas na pinto ay naaninag nila ang nakahigang katawan sa loob. Kaya't agad silang pumasok at tiningnan ang lagay ni Joward na naliligo na sa sariling dugo. Ngunit hindi na nila ito mailigtas dahil sa binawian na ito ng buhay. Matapos libutin ang buong bahay ay nakita nilang wala na ang salarin at wala ding ibang tao sa bahay. Si Cynthia naman ay pumunta sa tindahan para bumili ng sigarilyo. Bumili siya ng mas mamahalin na brand dahil birthday naman niya. Wala man lang siyang bahid ng pag-aalala o pagkabalisa. Parang normal lang ang kanyang araw. Pumunta siya ng casino at naglaro doon ng ilang oras. Bago umuwi ay nagkape muna siya sa paborito niyang coffee shop. Isa-isang kinausap ng mga pulis ang mga nakatira sa bahay at inusisa kung sino ang maaaring gumawa nito. Hindi pa nila alam kung sino ang salarin, ngunit may mga hinala na sila kung sino ang gagawa ng krimen. Ang una sa listahan nila ay ang panganay na anak ni Joward na sinasabing isang adik at laging nakakasagutan ng ama dahil sa pagnanakaw at iba pang problema na dinadala sa pamilya. Kasunod ay si Cynthia dahil alam ng lahat na lagi silang nag-aaway ng kanyang manugang. Ngunit hindi akalain ng mga pulis na sa kanilang panayam kay Cynthia ay bigla na lang itong magdidiwang. Ito ang dahilan kung bakit sumikat ang kasong ito. Noong una ay nagmamaang-maangan pa siya sa nangyari sa bahay nila na tila wala siyang kinalaman sa krimen. Nabigla pa nga ito at maluha-luha pa noong sinabi sa kanya ng mga pulis na nabaril si Joward. Ngunit lahat ng ito ay nagbago noong tinanong siya kung ano ang masasabi niya tungkol kay Joward.
Something happened today at your house. And unfortunately, Laura's husband, you know what Laura's husband's name is? Well, unfortunately, Laura's husband has passed away.
Huh?
Laura's husband was killed today.
He was killed when?
Today. We're going to ask you some questions. We're going to ask you some questions because we're trying to figure out what happened today, okay?
What did you think of him?
Okay, and why do you say that?
That's the big thumbs down. You didn't like him.
So mean to me and all of them.
He's mean to everybody?
Yes, he is.
Did anybody try to stop him?
Can't stop him.
It sounds like somebody had to stop him, or it was...
I did.
Okay.
I did.
Okay.
I was guilty.
Okay. Somebody had to stop him.
I did.
Okay, it's okay.
Is he dead?
You tell me.
Gotta be dead. Because you can't go like that because it looks like you're ghetto in this.
Did he say anything to you?
Oh, Grandma, I love you.
He said that to you?
Yeah.
After you shot him, he said, Grandma, I love you?
Yeah. God damn.
Did you check to see if he was dead?
I didn't care. Is he alive? He's not? Oh, good, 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 good. Oh, thank you. Is he dead?
He's dead, ma'am.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
He's dead.
Oh, boy, oh, boy.
You don't feel bad about it?
No.
Would you do it again?
Yes.
Sa otopsiya, nakita nilang nakatanggap si Joward ng 12 tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan. Ngunit bakit nga ba nagawa ng isang lola na patayin ang kanyang manugang? Dito na idinetalye ni Cynthia ang mga nakita niya sa bahay ng kanyang anak simula nang lumipat siya noong 2001. Hindi na raw niya kayang tiisin pa ang mga ginagawa ni Joward sa kanyang pamilya. Inaabuso at sinasaktan daw ni Joward ang kanyang asawa at mga anak. May pagkakataon pa ngang nakita niyang sinakal ang kanyang anak at may mga pasa sa katawan. Kahit ang mga bata ay pinagbubuhatan din ng kamay ni Joward, na sa konting pagkakamali lamang ay makakatanggap na sila ng matinding panglalait at pag-alipusta. Pinatotohanan din ito ng pamangkin ni Cynthia na kwento daw sa kanya ni Laura na minsan ay pinagsamantalahan siya ng sariling asawa matapos himatayin sa sakal ni Joward. Lahat ng ito ay kwento lamang ngunit walang konkretong ebidensya na nangyari ito dahil ni minsan ay wala namang natanggap na sumbong ang pulisya. Sabi naman ni Cynthia na paano sila magsusumbong sa pulis, mismo si Joward ay isa ding alagad ng batas. Kaya't naawa daw si Cynthia sa mga apo at anak niya. Dahil sa mga isiniwalat ni Cynthia ay sinampahan siya ng kasong first-degree murder. Matapos ang interogasyon sa kanya ay binigyan ng pagkakataon ang mga miyembro ng pamilya na magpaalam na sa kanya dahil idediretso na siya sa kulungan.
Oh, God.
I wanted to. <laughs> Oh my God. Birthday. No. 13 years I wanted to go get him.
Ngunit nang ang bunsong anak na babae ni Joward na ang magpapaalam ay biglang sinabi nito na ayaw niyang lumapit dahil pinatay ni Cynthia ang tatay niya.
Oh, honey. Oh. Come kiss me, please.
No, you killed my dad.
Napakasakit marinig ang mga katagang ito dahil alam mong matinding trauma ang natamo ng pangyayari sa mga anak ni Joward. Sa paglilitis, ipinaliwanag ng depensa na nagawa lamang ng salarin ang krimen dahil sa kagustuhan na tulungan ang pamilya na makawala kay Joward. Si Laura ay pumanig sa depensa at ikinuwento ang mga pang-aabuso at pananakit na natanggap niya sa kanyang asawa. Idinagdag din ng abogado na kahit si Cynthia ay nakaranas din ng berbal na pang-aabuso galing sa manugang. Kaya't hindi dapat first-degree murder ang ikaso sa kanya kundi voluntary manslaughter lang dahil napuno na siya at umabot na sa kasukdulan ang pagtitiis niyang manahimik na lamang. Ngunit pinabulaanan naman ito ng prosekusyon dahil hindi kailanman sapat na katwiran ang pang-aabuso para pumatay ng tao. Dapat ay sumanggunoy sila sa mga grupong makakatulong sa mga ganitong kaso o kaya'y dumiretso sa pulisya. Ipinakita din ng prosekusyon na 2 linggo bago ang pagpatay ay nagpractice pa si Cynthia sa isang firing range at bumili ng mga bala. Pinagplanuhan ni Cynthia ang lahat para masigurong magtatagumpay ang kanyang plano. Hanggang sa matapos ang paglilitis ay hindi pinagsisihan ni Cynthia ang mga nagawa. Sinabi pa niyang gagawin niya uli ito kung kailangan. Kaya noong February 2017, nasentensyahan siya ng 50 years na pagkakakulong at kasalukuyang nakakulong na sa Central California Women's Facility. Sa panayam ng ilang reporters sa mga anak na lalaki ni Joward, sinabi nila na strikto ngunit patas ang kanilang ama. Mahigpit lang siya dahil gusto niyang magtagumpay at mapabuti ang buhay nilang magkakapatid. Si Laura naman ay nagsabing lahat ng ito ay isang trahedya. Pareho niyang mahal ang ina at asawa. Walang nanalo sa kanila o kanino man. Nagbigay lamang ito ng matinding kalungkutan.
This is a tragedy. I love my mom. I love Joward. There's no win here. Not for anyone. It's just complete sadness.
Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana ay may natutunan kayo sa mga pangyayaring aking ibinahagi. Nakakalungkot ang buong pangyayari at tama si Laura na ito ay isang trahedya na nagdulot lamang ng sakit sa puso sa kanya at lalo pa sa mga anak ni Joward. Hindi kailanman magiging sagot ang karahasan sa anumang problema dahil dumadagdag lang ito sa pighati na kasalukuyang nararanasan.
Bago ko wakasan ang videong ito, shoutout po muna kay Miss Eileen from Aichi, Ken, Japan, Miss Tabby B, Miss Susan Nicomedes, Miss Mabel Barry, and Miss Marianne Ortiz and family from Lipa, Batangas. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.